Ayan mga kaibigan, hanap nyo ba murang-murang bigas? Puntahan nyo na ang Tristellar dito sa Trece Martires, Cavite. Sa may mga tindahan dyan, punta na kayo dito sa Trece Martires, Bacoor, General Trias. Sa Puti, ayan, yung mga warehouse nila. Ayan, bilisan nyo na dahil may promo sila 3 araw, April 23 to 25, 2025. Ayan, puntahan nyo na. Ayan, bago nga kami tumuloy doon sa Tristellar, ay pumunta muna kami ng palengke para bumili kami ng ulam. Ayan, saka gulay.
Ito pa ako, di ba?
Saan? Saan yung kubag mo nakalagay? Ha? Saan yung kubag mo nakalagay?
Naiwan.
Naiwan? Naiwan mo? Ano to? <laughs> Ay, nako, talaga tong misis natin ay malimutin na talaga. Aywan ko ba, bakit malimutin ka na? Basig kuwang ni sa ana-ana. Uy, bago nga kami pupunta doon sa Tristellar ay tiningnan ko muna yung aking gas kung marami pa. Kaya ayan, nandito na kami sa Tristellar. Nakabayad na rin ako at pinuntahan ko na yung magbubuhat ng aking bigas. Ayan oh, dami ditong mga bigas na mura pa. Ayan, may tig 36, 37, may 34, 35, oh, 40, 41. Ayan, at marami pang iba na mga mura dyan. Kaya kung gusto nyo magtinda, punta na kayo dito sa Tristellar. Pag galing kang SM Trece Martires, papunta ka ng Naic, Kabuco, ayan. Ayan, madadaanan mo to, kaliwa. Makikita mo na to ditong building na ito. Ayan, oh. Dito, kaliwa lang. Makikita mo na yan. Tristellar, ayan. Malaking building yan nila. Budiga. Yan, maraming bigas dyan na mura. Puntahan nyo na. Shout out kay Tristellar. Ayan, maraming maraming salamat po. Kung natapos nyo ang aking video, please follow, like, and share. Ayan, bye-bye. Maraming salamat. I love you all.